Mahigpit pa rin ang seguridad sa paligid ng Rodriguez Rizal Landfill matapos ang pagguho ng tambak ng basura noong Biyernes. Hinahanap pa rin ang mga trabahador na pinaniniwalaang natabunan ng basura. Para sa detalye ng ulat na yan, may live report si Jay Sabale. Jay?
Maris, ngayon nga ang ikaapat na araw ng uh, Research and Retrieval Operations na isinasagawa rito sa Rodriguez Rizal Landfill sa apat na trabahador na natabunan ng gabundok na basura. Anumang oras ngayon ay tutuloy ang operation gamit pa rin ang mga dambuhalang bulldozer at sasakyan tulad ng mga backhoe at dump truck. Ilang rescue personnel din ang naglalakad paikot sa site na nagbabaka sakaling matagpuan nila ang mga nawawala. Mahigpit pa rin ang seguridad na ipinatutupad sa landfill kung saan di pinapapasok ang mga media sa pasilidad at nananatili lamang sa labas ng gate. Ayon naman kay Attorney Santiago, ang spokesperson ng landfill, hindi sila titigil sa paghanap sa mga nawawala nilang kasamahan at tiniyak nitong magpapaabot sila ng tulong sa mga pamilya na hanggang sa mga oras na ito ay nawawala pa rin. Maris?
Maraming salamat, Jay Sabale.